Mahina, mabagal kumilos, at paulit-ulit. Ganyan ang nakalulungkot na pagpapakahulugan sa isang matanda. Pero papaano kung ang lahat ng ito makikita sa mag-isa ng pilit itinataguyod ang sarili at nagpapatuloy na lumalaban ng patas sa buhay? Matapos po naming itampok ang kwento ni Lolo Sario noong nakaraang linggo ng Semana Santa, marami ang naantig sa kanyang kalagayan. Bilang tugon, agad kumilos ang buong pangkat ng Haggai Cares Foundation sa pangunguna ni Dr. Paterno D. Aguila, CEO ng PD Aguila Group of Companies. Kinabukasan, kaagad na sumangguni ang aming pangkat sa pamahalaang barangay ng Abong sa San Juan sa Batangas. Minabuti naming makipagkoordinasyon at formal na humingi ng permiso para sa muling pagbisita namin doon.
Ang team po namin is from Haggai Cares Foundation, dito po sa may Shell Abong. Ngayon po, di nakita namin po ang kalalagayan ni Casario.
Eh, makakaawa ho't wala kasama.
Opo eh.
Kundi
Through Ma'am Gonzalvo po, si Miss Rachel, yung tita niya kapitbahay na siyang nagbibigay nga daw po ng pagkain. Ituloy namin ang pagtulong po kay Casario kasi nakita nga namin yung kalagayan. Ngayon pong araw na ito, di po kami lilinisin namin yung bahay, paliliguan si Casario at pakakainin kung konti.
Tila walang nabago sa nakalipas na linggo. Ang puting damit nitong pang-itaas di pa rin napapalitan. Ang masangsang na amoy na nagmumula sa kanyang silid pumapailanlang pa rin sa buong kabahayan. Ang ayos na mga gamit nasa dati pa rin itong pwesto. Bagamat mag-isa na lang si Tatay Sario, may mga mabubuting puso at nagmamalasakit sa kanyang mga kapitbahay.
Ako po si Isa, ako po yung nagbibigay ng kapitbahay po ng Mamay Sario. Ako po yung nagbibigay ng pagkain sa kanya. Mula po nung tumira siya dito sa tabi namin. At yung kapatid ko naman po na si Jonathan, kapag po nauwi siya dito galing sa trabaho, na nililiguan po siya, nililinis yung kanyang bahay paminsan-minsan kapag po wala siyang trabaho.
Nagbibigay ang mga ito ng regular na pagkain ng matanda na siya na ring nag-iintindi at tumitingin sa kanya. Ang bahay na ngayon ay kanyang tinutuluyan, sarili naman daw niyang tahanan na pinatayo pa ni Konsehala Angelo Marasigan. Bilang aksyon upang maisaayos na ang kanyang tahanan kasama ang kinatawan mula L226 Ventures, CSR at Barangay Official. Sama-samang nilinisan na ang buong bahay. Kanya-kanya ng toka, may tigalinis, walis, At hugas ng mga kitchen utensils. Inilabas din namin ang lahat ng mga gamit at saka inihiwalay ang mga sira-sira, luma at patapunang gamit at yung maaari pang pakinabangan. Habang isinasagawa ang paglilinis, si Lolo Sario pansamantalang inalis sa kanyang higaan
Okay.
para ito'y maliguan.
Ay, kumusta kayo? Kumusta po kayo? Okay lang po sa inyo? Liliguan po kayo, ha?
Ang kanyang silid kung saan siya perming nagpapahinga at inaabutan ng pag-ihi at dumi, muling isinaayos, lalo pat matagal ng panahon itong hindi nalilinisan ng maayos. Nagmarka na ang mga dumi. Ang mga naipong gamit sa loob ng kanyang tahanan, ganito na pala karami. Matapos maliguan at malinisan si Tatay Sario, eto na siya ngayon. Mababakas sa kanyang mukha ang tuwa at ang kagalakan ng kanyang puso.
Siya kami maraming nagpapasalamat, maraming maraming salamat sa inyong head, yung pinaka presidente nyo, sa inyong foundation, maraming maraming salamat. Gayon din sa inyo lahat na tumulong din sa aking kababaryo na si Sario. At lubos na lubos na kami nagpapasalamat sa inyo. Ha? Sana marami pa kayong matulungan.
Para sa mga nagnanais personal na tumulong kay Tatay Sario, maaari kayong makipag-ugnayan sa pamunuan ng Barangay Abung sa San Juan sa Batangas.